Good morning po mga kalaki, magandang umaga po, gising na po. Ngayon po ay August six. Ayan mga kalaki, August six na po para po sa masusugid nating mga lucky followers. Nako po, mag-iisang linggo na po ng August. Ang tanong, nanalo ka na ba? Ang tanong, sinuwerte ka na ba? Kung hindi pa, lipat ka na rito sa amin at ibibigay ko sa iyo ang mga magaganda at magagan, uh, mga bagong tips ng mga two-digit lucky numbers para po sa bawat bayan nyo. Ngayon po ay alas singko po ng madaling araw at syempre madilim pa po sa labas mga kalaki. Ayan, may ilaw pa oh. May dumaan na sasakyan. Madilim pa kasi maya-maya sisikat na yung araw dyan. Kasi pag ganitong mga oras, lagi ko sinasabi na alas singko pa lang nagbubukas na tayo ng tindahan kasi marami na po bumibili. At syempre sisingit, sisingit tayo ng pagbablog habang nag-aantay ng mga bibili. Pero ngayon po mga kalaki, kunin nyo na po mga listahan nyo. Ibibigay ko na po magagandang numero, mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Eto na po, pag nagustuhan nyo, ilista nyo po, tayaan nyo po sa loob ng tatlong araw bago nyo po bitawan ang aming mga numero. At sa mga naniniwala po sa amin, eto na po ang mga lucky numbers na bagong sumada. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po sa mga ayaw po sa amin, ilagpasan nyo po ang vlog namin. Pero kung ikaw naniniwala, suswertehan ka dito, claim it. Okay, ito na po ang mga two-digit lucky numbers po na bagong sumada po na ibibigay ko po sa inyo. Syempre, nilista ko po. Ito po ang ating two-digit lucky numbers: Bulacan, seven twenty-three, Baguio, twelve six, Bicol, nine fifteen, Batangas, three fourteen, Bataan, seven four, Butuan, nine eleven, Benguet, two thirty, Iloilo, eleven fourteen, Leyte, seven twenty-one, Samar, three nineteen, Quezon City, twenty-eight thirty-two, Pampanga, sixteen, uy, naantok pa ako, sixteen twelve, Pangasinan, four eleven, La Union, twenty-one twenty-seven, Nueva Ecija, two twenty-four, Nueva Vizcaya, one five, Ilocos Sur, three thirty, Ilocos Norte, fifteen nine, Masbate, eight two, Isabela, thirty-one twenty-two, Tuguegarao, fifteen nine, Roxas, four eighteen, Capiz, twenty-three twenty-nine, Bohol, twelve fourteen, Cebu, eight twenty-one, Aklan, twenty-three twenty-nine, Aurora, one thirty-two, Laguna, four twenty-eight, Quezon, nineteen Gs, Olongapo, five eleven, Parañaque, one tres, Manila, ano to, nine five, Pasig, seven eighteen, San Juan, thirty-two fifteen, Marikina, twenty-nine twenty-six, Tabuk, four eighteen, Romblon, thirty-three twelve, Angono Rizal, five twenty-six, Montalban Rizal, four twenty-one, Antipolo, seven twenty-three, Taytay Rizal, eleven tres, Cainta Rizal, fourteen nine, San Mateo, twelve twenty-eight, Marinduque, thirteen fifteen, Caloocan, five twenty-one, Muntinlupa, six nine, Palawan, eleven two, Zambales, thirty-one twenty-five, Apayao, four fifteen, Cotabato, thirty-one twenty, Binangonan Rizal, eighteen twenty, Morong Rizal, three two. At syempre mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po sa atin mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Tatlong araw po uh, inaalagaan bago nyo po bitawan ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Okay, at para po sa masusugid nating mga lucky followers, aba, bago ko po ibigay ating mga two digit pa nakarugtong, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na kasi po ang dami pong fake account na nagkakalat dyan, kinukuha po ang picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po ako yon. Baka mali po kayo na nasasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow, nako po, lalong hindi po ako yan mga kalaki. Okay, ito po ang legit na account natin ngayon na ginagamit, Red Parunquin, na merong two hundred seventy-seven thousand followers. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan pa yung legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo, okay? At aalagaan mo ng three days bago po palitan. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Pag sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa tatayaan mo. Pag sumali ka sa private consultation, aalagaan kita. At syempre po mga kalaki ha, sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger. Message na kayo para legit na legit ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa akin mga kalaki. At syempre, may discount ka po ngayon pag sumali ka at humabol sa amin ng three months po. Kasi three months po ang membership. Kaya member ka sa akin ng August, September at October. Okay, ayan po mga kalaki. Ha? Tandaan nyo po, ang mga lucky numbers po namin, three days po inaalagaan bago po palitan. At ito na po mga kalaki, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers po dito naman po sa bayan ng, ayan, ng Quirino, dose trenta, Bacolod, sais twenty-one, Cavite, eighteen five, Taguig, thirty-one seventeen, at Mindoro, four six. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki yung outlet. Gising-gising na po ah, maya-maya po. I-rumble nyo po ang two digit, three digit, four digit kung gusto nyo. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito po uli ang shoutout time natin mga kalaki sa pamilya Ibanez. Pamilya Ibanez po dyan po sa may Olongapo City. Happy happy viewing po sa inyo. Kila Nanay, ano to, kila Nanay Loleng, shoutout po sa inyo dyan. At syempre po sa mga kasama nyo dyan. Humihingi po ng two-digit lucky numbers ang pamilya Ibanez. Ibibigay ko po yan sa inyo ngayon po. At syempre po sa mga driver naman po, dyan po naman po sa may Caloocan, Manila. Hello po dyan sa mga taga Caloocan, sa Sangandaan dyan. Hello po, masyado pong uh, nakaka-proud dahil po andyan ang aking tita sa Caloocan, si Tita Evelyn. Hello, shoutout sa inyo. At syempre po sa mga driver dyan, na taxi driver, jeepney driver dyan, sa tricycle driver dyan sa Caloocan, lahat po ng driver dyan, kila Mang, ano to, Mang Luis. Ayan po, kila Mang Luis at kila Mang Emong. Shoutout po sa inyo dyan. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Good luck!